Mga bisyo, kaibigan, yan, pag nalulong tayo, wala talagang magandang mangyayari sa atin. Hindi talaga asenso ang buhay natin pag lulong tayo sa bisyo. Kahit anong bisyo, sugal, inom, al, uh, ano ba, sigarilyo. Maraming bisyo, kaibigan, pambababae, panlalalaki. <laughs> Masasama po yun, no? At hindi tayo asenso, kaibigan, kasi pag may ginagawa tayo na mali, ah, hindi tayo tutulungan ng, ng God, hindi tayo tutulungan ng Panginoon para umasenso yung buhay natin. You know, hindi tayo bibigyan ng blessings ni God pag may, may bisyo tayo. Kaya wag natin unahin ang bisyo natin, tigilan na natin, no? Para asenso ang buhay natin. Okay? Mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Good afternoon, everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So, for today's video, kaibigan, no, napakaganda po ng topic na ating pag-usapan. Pag-usapan po natin yung bagay na tayong lahat ay gusto talaga, no, na makamit ito. Yun po ay ang ating pag-asenso, mga kaibigan, no? Asenso tips tayo ngayon, ayan. So, wala naman sigurong tao ayaw umasenso ang buhay, no? Ayan. Kaya naman, naisipan ko talaga na gawan po ito ng video. Dahil po, uh, may ilang comments po akong nabasa sa mga previous videos ko. Nagsasabi po yung ating ibang mga kababayan, kapatid sa YouTube, YouTube world, no? Sa Y T world, na Ate J B, no, ah, bakit parang hindi umasenso yung buhay ko? Ginagawa ko naman ang lahat. Ano bang kulang? Ayan. So mga kaibigan, may mga bagay po tayo na unknowingly, hindi lang natin nahalata, no, na ginagawa po natin ito at ito yung nagiging hadlang para umasenso yung buhay natin. Kaya naman, pag-usapan po natin ang mga bagay-bagay na ito para kung ginagawa niyo po ito ngayon ay matigil niyo na. At kung hindi mo pa ito nagawa, ay huwag mo talagang gawin, kaibigan, para tiyak na asenso tayo. But before that, no, sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, please don't skip the ads, mga kaibigan. Please, malaking tulong po ito sa amin na aking family. So yun, kaibigan, no, may ibibigay po ko sa inyo five, limang bagay na nagiging hadlang po sa ating pag-asenso. Ah, anim na pala, no? Yung ika, pang-anim, kaibigan, ay bonus na po yun, no? Bonus tip. So kaibigan, ang una pong dahilan na tayo ay hindi umasenso yung ating buhay ay yung pong we are not accepting, no, na we made mistake. Ayaw nating aminin, kaibigan, na minsan sa ating buhay nagkamali po tayo. Ayan, may mga bagay po tayo na nagawa noon na nagiging dahilan. Siya pong dahilan kung bakit naghirap tayo ngayon. Pero ang iba sa atin, I mean, most of us, ayaw pa aminin. Sabihin, wala naman akong ginagawang masama. Okay naman lahat ng ginagawa ko. Ginagawa ko lahat para umasenso ang buhay ko. Pero hindi pa rin. Wala namang problema sa akin. Siguro ito lang talaga yung uh, kapalaran ko, no? Na magiging mahirap ako hanggang mamatay ako. Kasi wala talaga ako mga maling ginagawa sa buhay ko. Puro tama yung mga ginagawa ko. Mga kaibigan, that's a very wrong.
Aminin po natin na nagkamali tayo noon and then ituwid po natin yung ating mga pagkakamali. Okay. Let's make our mistake right. I mean, gawin natin po ang lahat kung ano mang mga pagkakamali na nagawa natin noon, ano mang mga bisyo meron tayo noon na sige, nagiging dahilan na siyang, siyang nagiging dahilan kung bakit umasin, ah, hindi tayo umasenso, dapat itigil natin yung ating bisyo. Ayan, kung gastos tayo ng gastos noon, ito po ay isang malaking pagkakamali, di wag na tayong gastos na gastos ngayon. Aminin po natin, kaibigan, na nagkamali tayo. Kasi ito po yung first step para umasenso yung buhay natin. Aminin natin sa ating sarili na nagkamali tayo and then let's work for it. Hanapin natin ang hanapan natin ng solusyon para mawasto po yung ating pagkakamali. Number one po ito. This is the first step para umasenso po ang buhay natin, mga kaibigan. And the second reason, kaibigan, kung bakit po hindi umasenso yung buhay natin is that masyado po, no? Paraging negatibo yung iniisip natin. Ayan, yung bang iniisip natin, ah, wala na mangyayari sa buhay ko, ganito na lang talaga ako. Kahit anong gagawin ko, hindi asenso ang buhay ko kasi ito yung kapalaran ko. Hindi na ako mag-try. Baka masayang na yung ipon ko. Ayan, puro negatibo. Pag may magsabi, mag-invest ka, alam mo namang maganda yung negosyo, legal. At talagang kikita ka, pero ayaw mo pa rin. Then sabihin mo, ah, baka ngayon lang kikita ko, then sa susunod, wala na. O, gusto mo subukan ito, trabahuin mo ito, ayaw ko, hindi ko marunong yan. Wala kasi akong pinag-aralan, baka lang ma-waste ang lahat ng pag, uh, pagsisikap ko. Wala rin mangyayari sa akin, ganito na talaga yung buhay ko. Puro negatibo. Huwag po ganun, kaibigan. Ang isipin natin na may hangganan yung ating uh, paghihirap. Darating din ang araw, kaibigan, ito yung ilagay natin sa ating isipan, darating ang araw na asenso po tayo. Be positive. Alam nyo ba ha? Kung ano mang inilalagay natin sa ating isip, ito ay mararamdaman ng ating katawan at siyempre ito yung gagawin ng ating uh, katawan. Pag sabihin natin na ganito na lang talaga ako, hindi ako asenso, talagang hindi po kayo asenso. Pero pag sabihin mo sa sarili mo na aasenso ako, yayaman ako, di gaganahan yung katawan mo para magtrabaho, dumiskarte, kasi positibo yung pananaw mo. Anito, much worse pa. Pag puro negatibo iniisip mo, magkakasakit ka pa, ma-stress ka, magkakaroon ka ng anxiety, madidepress ka, hindi yun makakatulong, kaibigan. Kaya sana, huwag kang mag-isip ng negatibo, okay, para asenso ang buhay mo. And the third reason, kaibigan, kung bakit ang hirap asensuhin ang buhay natin ay itong bagay na parati nating sinasabi or ginagawa. Okay, alam ko marami sa atin, no, yung parating sinasabi, bukas na lang, sa susunod na linggo, sa susunod na buwan, hindi pa ako ready, busy pa ako. Ayan, maraming dahilan, mga kaibigan. Ilang beses ko na <laughs> ito narinig. Kahit noon ako, kaibigan, wala pa akong uh, financial literacy, wala pa akong exact knowledge, okay, about uh, pera.
Ganyan rin po ang iniisip ko noon, na, na, tsaka na lang. Bukas na, na lang, ah, marami pa namang pagkakataon. Kaibigan, minsan lang po darating sa atin yung mga magagandang pagkakataon, okay? So, if not once, twice, thrice, okay? At yung mga good opportunities, kaibigan, bihira lang yung darating sa atin. Kaya, kung meron mang good opportunities sa harapan natin, grab it. Huwag mong sabihin bukas na lang. Meron ka namang puhunan, kaibigan. Meron kang enough knowledge. You can do. You can do what whatever you wanted to do. But you just, wala lang. Hindi ko naman sasabihin na tamad kayo. Yun na ba parang, ito kasi, no, ah, ewan ko kung ah, paano explain kaibigan, no? This really pissed me off, okay? Katulad dito sa amin, hindi na ako lalayo. No? Yung mga kapamilya ko sometimes, oh, gawin mo to, ah, bukas na lang, tsaka na lang. Kaibigan, paano tayo asenso kung pa, puro tayo bukas, bukas, bukas? Baka maunahan pa tayo ng ating competitor, baka maunahan pa tayo ng ating kakompetensya. Yung, tas, yung sanang opportunity para sa atin, mapupunta sa iba. Kasi nga, hindi natin tinanggap agad, hindi natin ginawa agad kasi nga panagyan, bukas na lang. Eh kung kaya mo ngayon, kaibigan, why not? Huwag mo nang ipagpabukas pa, okay? Baka mawala lang ito parang bula, kaibigan. At ito na, much worse, katulad ng sinabi ko kanina, baka makuha ito ng iba. Yung para sana sa'yo, kaso, iniisip mo, tsaka na lang, tsaka na lang, bukas na lang, sa sunod na linggo, sa sunod na buwan, ayun, kinuha na ng iba. Hindi mo na mababawi, kaibigan, sayang. Nasa huli po ang pagsisisi, di ba? Kaya kaibigan, wag mo nang, tanggalin mo na yung sa isipan mo yung bukas-bukas, wag na yun. Mm, nat- natatandaan ko yung nag-aaral ako, kung iwan ko kung, uh, just correct me if I'm wrong, okay? Yung bang sinatawag nila na mañana habit, yun ba yun? <laughs> Yan, just correct me if I'm wrong, okay? Kung anong pwede mong gawin ngayon, gawin mo yun. Kung wala namang hadlang, kung you have the means. Katulad sa pagnenegosyo, kung pwede kang, meron ka namang puhunan and you have the exact knowledge, why not now? Kung may mag-offer sa'yo ng trabaho, why not now? Huwag mo sa'yo, bukas na lang, di pa ako ready. Kaibigan, pag panay bukas ka talaga, bukas-bukas, no? Kasi naman tayo kasi kaibigan, naisip natin na hindi naman maubos yung bukas. <laughs> Pagdating na bukas, bukas pa rin. Kaibigan, hindi po tayo bata forever. Hindi po tayo malakas forever. Darating panahon, tatanda tayo or magkakasakit tayo. Yung magagawa natin ngayon na bata pa tayo, malusog tayo, hindi na natin magagawa sa darating na panahon. Kaya ngayon, while we are young, at malusog tayo, wala tayong nararamdaman na mga sakit, do it now. Huwag kang magpapabukas, kaibigan. Sabi na bukas-bukas kayo tuloy, hindi asenso ang buhay mo. Okay? Hindi talaga maganda, kaibigan, yung pag-ugali na yan. Again, kung kaya mong gawin ngayon, ngayon na. Huwag mong hintayin na makuha ng iba yung opportunity sana na para sa iyo. Okay? And the fourth, the fourth reason, kaibigan, kung, kung bakit po hindi umasenso yung buhay natin, ilang beses ko na itong sabi, na nasabi ko na rin po ito sa aking previous vlog, yung, yung pagiging dependent natin.
Ah, andyan naman si ate, na abroad, abroad si ate, abroad si kuya. Ah, hindi na ako magtatrabaho. Ayun naman mga magulang ko, tutulungan ako. Ay, nariyan naman ang gobyerno. Ah, bibigyan ako ng uh, ano, ayuda. <laughs> Ay, yung gobyerno natin, no, nagbibigay ng ayuda, kaibigan. At whether we like it or not, hindi sila fair. Ako, kaibigan, hindi ako nakatanggap. Oh, one time nakatanggap ako. One time, matagal na. Pero ngayon, hindi na nila ako binibigyan porkit may tindahan ako. <laughs> Ang binibigyan, yun daw yung mga walang trabaho. Yun yung bibigyan ng ayuda ng gobyerno. Ayan tuloy, yung mga walang trabaho, hindi ko naman sina, sa nila lahat. Wala silang trabaho, pero hindi nila, hindi sila naghanap ng trabaho kasi nga may ayuda ang gobyerno. Yes, uh, they are so dependent kaya hindi sila umasinso, kaibigan. Wala lang, nanatili sila sa hirap na pamumuhay, which is not good. Kaibigan, pag always ka dependent, wala talaga mangyayari sa buhay mo. Don't be dependent all the time, okay? Kung kaya mo, huwag kang magdepende sa iba. Huwag, huwag kang humingi ng tulong sa iba kung kaya mo naman, okay? Stop depending on others, sa mga kapamilya mo, kaibigan mo, sa gobyerno. Huwag, kaibigan, hindi talaga asenso ang buhay mo. Nakikita nyo naman yung mga tambay, di ba? Nagdidepende sila sa may magbigay sa kanila. Oy, pahingi, pahingi. Eh, kung hindi na sila mabigyan, magugutom sila. Mamatay sila sa gutom, magnanakaw sila. Yung mga kapamilya nating O F W, pag uwi na nila or mag-resign sila sa kanilang trabaho, makasakit sila, wag naman sana, wala na magbibigay sa atin, saan pa tayo hingi ng tulong? Eh, wala tayong trabaho, di mahirapan ka. Much worse yung family mo. Kaya stop being dependent, kaibigan, no? Para asenso ang buhay mo, dear friends, huwag kang magdepende parati sa iba. Okay? Kailangan magtrabaho ka, dumiskarte ka, magsipag ka. Stop depending on others, okay? Kasi yung mga nagdidepende, hindi naman habang buhay tayo pwedeng magdepende sa kanila. Hindi. Darating ang panahon, yung mga tumutulong sa atin, titigil rin yun. Eh, sinong kawawa? Pag tumigil na sila, ikaw. Kaya please, don't be dependent. Okay? Ito yung pang-apat na reason, kaibigan, kung bakit hindi umasenso ang buhay mo. And the fifth reason, kaibigan, kung hindi, uh, bakit hindi umasenso po yung buhay natin, kasi nga, show off tayo. Kahit ba nahirapan na tayo, kahit maliit ang sahod natin, gusto pa natin ipakita sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan na maganda yung pamumuhay natin. Kahit nga wala na pambili ng bigas, basta bago lang ang, ang damit, okay. <laughs> Kahit wala nang may pakain sa mga anak, walang pambili ng ulam, okay lang, basta yung phone parating may load. Ayan, parating naka, uh, ano yun, media-media, watch ng mga movies, ayan. Hindi, ako kaibigan, hindi na ako lalayo.
Relatives ko po, kapamilya namin, no? Kamag-anak po namin, masyado siyang show off. Pag yung, uh, yung kapitbahay namin makabili ng kahit ano, eh siya walang pambili, uutang siya. Utang ng ref, utang, utang ng T V. Eh, wala namang trabaho. Yung, yung husband, yung uncle ko, siya lang nagtatrabaho. Ayun, nabaon sila sa utang kasi show off. Gusto nila titingalain, gusto sabihin, oy, ang yaman nila. Ayan, panay, sama sa mga mayayaman ng mga ano, kaibigan. Kahit wala naman, okay lang, okay lang naman yun. Pero kung wala, wala talaga. Kung meron, di okay. Yung iba pa, pagalitan yung mga, mga ano, parents nila, mga magulang, pag hindi nagbigay. Kasi gusto nga, gusto sumama sa barkada. Ayan. Maraming beses kaibigan, kahit yung mga kabataan ngayon, mayroon na silang bagong phone, gusto mag-show off, magyabang, uutang na mas bago pang model, new model, new unit. Ayan, utang na naman. Kaibigan, pag ikaw ay show off, gusto mo talagang magyabang, hindi ka talaga asenso. Okay lang na magyabang kaibigan kung talagang nasa taas ka na talaga. Ako wala akong, hindi ako galit sa mga taong mayayabang. Wala po akong problema sa kanila. Kung, kung, kung meron ka namang ipagyabang, okay, okay yun. Hindi ko, okay na yun. Basta ikaw, kaya mo. Pag magyabang ka, pero ikaw nahirapan, huwag na lang. Yung mga mayayabang na tao, kaibigan, sila yung nahirapan talaga. Hindi lang nila sinasabi, okay. Again, kaibigan, pag ikaw ay show off, mayabang ka talaga, hindi ka talaga asenso. Kasi yung mga bagay na hindi mo mabibili, uutangin mo para may ipakita ka lang sa mga kaibigan mo, may ipagyabang ka lang. Mababaon ka sa utang. Ano mangyayari? Hindi ka asenso. Pati yung family mo, di ba? Kaya kaibigan, ito, mahalaga ito. Don't be show off. Huwag po kayong magyabang. Okay? Para asenso ang buhay mo. Ay mga kaibigan, no, nasabi ko na po sa inyo yung lima na mga bagay na nagiging dahilan po kung bakit hindi tayo umasenso. Meron pa pala akong pang bonus kaibigan, no, bago ko makalimutan. Yung pang-anim, no, bonus na ito, the difference, yung bisyo. Baka makalimutan ko, mahalaga kaibigan. Yung pinsan po ng mama ko, hindi naman sila mayaman, pero maganda yung pamumuhay nila, may mga negosyo po sila. Pero yung uncle ko, lulong sa bisyo, yung mahjong, ewan ko ano sa Tagalog, basta mahjong, no? Ayan, mahjong, tungit, pero mas, mas lulong siya sa mahjong. Ayun, naubos ang kanilang uh, pera, nawala yung kanilang manegosyo dahil sa bisyo, dear friends. Kahit pa dito sa ating tindahan, pag yung asawa mo, panay kuha ng sigarilyo, ang mahal kayo ng sigarilyo, hindi binabayaran. Panay kuha ng Red Horse, inom. O, di ba? Paano asenso, paano lalago ang, ang negosyo mo? Panay kuha lang, kasi nga may bisyo.
Hirap kaibigan, yung bisyo kaibigan, tigilan na natin kahit nga bisyo sa pagkain, tigilan natin. <laughs> Si Ate J B, bisyo ko noon kaibigan kumain. Ayan, tumaba tuloy ako, nagkasakit. Mga bisyo kaibigan, yan, pag nalulong tayo, wala talagang magandang mangyayari sa atin. Hindi talaga asenso ang buhay natin pag lulong tayo sa bisyo. Kahit anong bisyo, sugal, inom, al, uh, ano ba, sigarilyo. Maraming bisyo kaibigan, pambababae, panlalalaki. <laughs> Masasama po yun, no? At hindi tayo asenso kaibigan kasi pag may ginagawa tayo na mali, ah, hindi tayo tutulungan ng, ng God, hindi tayo tutulungan ng Panginoon para umasenso yung buhay natin. You know, hindi tayo bibigyan ng blessings ni God pag may, may bisyo tayo. Kaya wag natin unahin ang bisyo natin, tigilan na natin, no? Para asenso ang buhay natin. Okay? Ay, no, kaibigan, no? Nasabi ko na po sa inyo ang anim na dahilan kung bakit hindi umasenso, umasenso ang buhay natin. Kaya kaibigan, kung ginagawa mo ito ngayon, sana tigilan mo. Or kung hindi mo pa ito nagagawa, sana huwag mo talagang gawin para asenso ang buhay mo. Maraming salamat kaibigan natin. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much po. Ayan, pinapawisan na si Ate J B. Gusto ko kasing mag-save ng kuryente. Hindi ko na muna na-on yung aking electric fan kaibigan, no, para uh, makasave tayo ng kuryente. At pawisan na rin tayo. The good for the health naman yung pawisan tayo, okay? Huwag mo lang tan ah, kalimutan kaibigan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Asenso ang buhay natin kaibigan na claim it. Thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.